Di-disconnect ko po itong kable na ito. Galing po ito sa generator. Papalitan ko po yan ng kable. Itong kable na 400 mm na yan. So may ano po yan, may power. Kaya medyo ingat po. Baka mapadikit ka dyan sa ibang busbar. Pero ito wala po siyang walang power. Naka ano na po yung breaker niya. Ayan po. Mga busbar niya may power. Kaya konting pagkakamali mo dyan na malilitson ka kung madikit ka dyan. Naririnig nyo po, tumutunog yung ano ko, tester ko. Pero dito po, pinatay ko na yung breaker kaya wala na po siyang pumapasok na supply dito. Kaya lang, ito po meron, baka madikit ka dyan, eh, tostado ka. Ito po wala, tatanggalin ko po ito. Mali ka ng kilos, mapadikit ka dyan. Kaya dito po, ayan po, may power supply po yan. Dito naman po, patay na po yan. Kaya hawakan nyo yan. Hindi po kayo makukuryente. Kaya lang, baka mapadikit kayo nga dito sa busbar na yan. Eh, baka matusta yung katawan mo.